Mga kwentong krimen, tunay na nangyari, tunay na nakakakilabot. Ako ang inyong tagapagsalaysay at ito ang Kwentong Krimen TV. Isang tahimik na umaga sa lungsod ng Tagum, sa isang bahay sa Barangay La Filipina, natagpuang wala ng buhay si Sophia Marie Coquilla, 19 years old, isang estudyante ng University of the Philippines Diliman na nakabakasyon lamang nang maganap ang insidente. Pero ang mas nakakabigla, ang mga sospek ay pawang mga menor de edad lamang. Si Sophia Marie G. Coquilla ay isang masipag at matalinong dalaga. Tubong Davao, dating estudyante ng Ateneo de Davao Senior High School at kasalukuyang nasa UP Diliman, isang scholar, isang pangarap ng pamilya. Ayon sa mga kaibigan at guro, si Sophia ay tahimik, magalang, at porsigidong makatapos ng pag-aaral para sa kanyang pamilya. Walang kaaway, walang bisyo, kaya't lalong naging shocking ang balitang ito. July 9, 2025, bandang madaling araw, habang si Sophia ay nagpapahinga sa kanyang kwarto, pinasok ng mga sospek ang bahay, tatlong menor de edad at isang legal age na lalaki. Sa hindi pa matukoy na dahilan, ang balak na simpleng pagnanakaw nauwi sa isang brutal na pagpatay. Ayon sa otoridad, si Sophia ay nagtamo ng higit 30 saksak, karamihan sa bandang liig, dibdib at likuran. Duguan siyang natagpuan kinabukasan at wala ng buhay. Sa tulong ng CCTV footage at mga testigo, agad na nakilala ang mga taong huling nakita sa paligid ng bahay ni Sophia. At dito pumasok ang nakakagulat na detalye. Apat na minor de edad, edad 14, 15, 17 at isang legal na edad na lalaki na kilala bilang Roy Roy. Ayon sa investigasyon, matagal nang pinagpaplanuhan ng grupo ang pagnanakaw. Pinagmasdan si Sophia nang makita siya mag-isa, sinamantala ang pagkakataon. Tatlo sa mga sospek ay kasalukuyang kinahaharap ang kasong robbery with homicide.
Ngunit ang isa na 14 years old ay hindi maaaring managot sa batas. Ayon sa Republic Act 9344, ang minimum age of criminal responsibility sa Pilipinas ay 15 years old. Ang batang ito ay isasailalim lamang sa intervention program at hindi makukulong, kahit na siya ay isa sa mga aktibong sumali sa krimen. Ito ay muling nagbukas ng debate sa publiko. Dapat ba talagang mapanagot ang mga batang gumagawa ng ganitong kabigat na krimen? Sa ngayon, nasa kustodiya na ng pulisya ang mga sospek. Ang tatlong menor de edad ay ililipat sa Regional Rehabilitation Center for Youth. Si Roy Roy, ang pinakamatanda, ay inaasahang kakasuhan ng full extent ng batas. Naglabas ng pahayag ang University of the Philippines. We condemn the senseless killing of one of our own. Nagluksa ang komunidad, hindi lang para sa pagkawala ni Sophia, kundi para sa isang sistemang tila bulag sa kabangisan ng mga kabataan. Ang kaso ni Sophia Marie Coquilla ay hindi lang kwento ng isang krimen. Isa itong salamin ng ating lipunan kung saan minsan ang inaakalang walang muwang ay may kakayahang pumatay. Kaya't meron akong iiwang katanungan para sa inyo. Sa ganitong klase ng krimen, sapat ba ang batas para sa mga menor de edad o panahon na para baguhin ito? Komento ang inyong opinion sa baba. At ito ang Kwentong Krimen TV. Kung interesado ka sa mga totoong krimen at mga aral sa likod nito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. At ito ang Kwentong Krimen TV.